Thank you. Thank you, Mr. Chair.
Mr. Chair, Mr.
Teka.
Chair, may I also inquire if I'm also part of the list? Baka hindi rin po, kanina pa po ako alas 10 dito na inaagnas na po ako dito.
Okay, para malinaw, marami.
I also, if I may interject from the line of questioning of the Honorable Congresswoman Luistro. If I may, Mr. Chair.
Sige po, sige po.
Opo, medyo nagagalumihanan po ang ating kongresista dahil ayon po sa kanya, bakit ayaw magsalita ng ating resource person nung mga taong nanghihingi sa kanya from the past administration. At kung bakit ang binanggit niya lang sa kanyang affidavit ay yung mga taong nanghihingi sa kanya in the current administration. Just for context and for clarity, Mr. Resource Person, yung po ba nga nanghihingi sa inyo ng mga nakaraang administrasyon, yung panahon ni Pangulong Duterte, panahon ni Pangulong Aquino, panahon ni Pangulong Arroyo, nag-attempt silang humingi, di po ba?
Yes, Your Honor.
Kayo po ba ay nagbigay sa kanila?
Your Honor, hindi po.
So ang ibig, sa makatwid, kaya lang nakalagay yung mga pangalan dito dito sa 18 congressmen na binanggit nyo, dahil ito ay natuloy yung bigayan. Meron po ba?
Yes po, Your Honor. Kaya nakalista ang mga pangalan nila dito kasi ito po yung meron po akong physical knowledge po.
So yung mga failed attempts na kumuha sa'yo, hindi mo sinama dito.
Kasi hindi naman po successful.
Pero may attempt.
Yes po, Your Honor.
So ito lang mga ito, yung nakapagbigay ka.
Yes po, Your Honor.
So, bakit anong pinagkaibang nakaraang administrasyon at sa kasalukuyang administrasyon? Bakit ngayon, eh, tila bumigay ka na sumama sa sistema nila? At nung nakaraan, eh, kaya mo naman pigilan ang sarili mo na magbigay. Anong pinagkaiba ng administrasyon na to sa nakaraang administrasyon?
Dati po kasi, nung mga nakaraang tatlong administrasyon, unlimited po ang pagsali sa bidding. Kahit ma-disqualified ka ng 100 ulit, wala pong tinatawag na three-strike policy. At patutunayan po yan ng lahat ng contractor sa buong DPWH na takot silang sumali ng sumali sa bidding dahil mabablacklist sila pag tatlong ulit silang na-disqualified. Kasi may department order po na tinatawag na three-strike policy.
You've been a contractor since 2003, sabi niyo po sa inyong salaysay.
Yes po.
In a span of 21 years or 24 years, tama po ba?
23 years po.
23 years being a contractor, meron ba dyan sa mga ginawa niyong infrastructure projects ay tinaguriang ghost project?
Wala po kahit isa, kaya nga po nagbigay po ako ng aking affidavit kasi sinasama po nila kaming pilit sa ghost projects pero wala po kami talagang ghost projects. Ang mali lang po, binigay po nila kay PBBM na listahan. Mali po ang DPWH Central sa binigay na coordinates po ang nagkamali. Yung katulad po ng ano po, yung coordinates po talaga mali. Talagang physical, may picture lahat ginawa. Pero sinasabi nila ghost, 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 ghost. Walang katapusang ghost, ghost, ghost na yan. Eh talagang wala naman.
Yung project po na yun na itinag sa inyo ay hindi nyo ginawa. Project ng iba yon.
Opo, at tinuturo sa amin, ghost amin daw yun. Tulad ng Kaywawaw na lang po. Iba ang coordinates niya. Nakaywawaw na yung lugar na yun, substandard. Pero na, sinabi kay Timothy daw, Alpha daw. Kulang na lang ipatubos pa sa amin yung ano, yung pagkamatay ni Rizal eh.
Okay.
Hindi po ba, hindi po ba lahat ng
Ay, sorry, sorry po.
Please, you have to respond respectfully to the
project ay geotag?
Sorry po, Your Honor.
committee. And just to be clear, this is not an interjection anymore. This is your time, Congressman Marcoleta. I think you are...
Mr. Chair, just to be clear with the three strike policy, can we just ask the DPWH what is this three strike policy and the rationale?
Sige po, sino ba nandyan?
Three strike policy, DPWH.
Usec Canlas, please explain. Kasi parang ang dating, parang nakasama pa yung three-strike rule ah. Ngayon daw nagbibigayan, tapos eh, dahil meron three-strike rule. Di ba supposedly governance mechanism yan?
Sir Chair, yeah, this is in accordance with the Republic Act 9184 and hindi lang po ngayong administrasyon na to yung three-strike policy. There's a department order that says pagka po yung contractor nag-commit dun sa mga nakalista po dun sa 9184, like for example, there is collusion o kaya patently nag-submit ng kulang na dokumento, parang halatang nagsasubmit na kulang na dokumento, or nagkipag-communicate sa mga BAC members during the procurement process and all others, pagka ho na ano yon, may mga bilang yon. Nag-submit siya, kulang siya ng bank certificate, parang intentional na hindi niya po nilagay yon. So strike one po yon. Pagka ho naka three strikes within a year, considered po siyang disqualified or blacklisted.